Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Philippine National Police o P N P na gumawa ng masusing investigasyon sa pagpaslang sa radio broadcaster sa Misamis Occidental na si Juan Jumalon o mas kilala bilang Johnny Walker. Ayon sa pahayag mula sa Presidential Communications Office o P C O, mariing kinondena ng punong ehekutibo ang pagpatay kay Jumalon at kinakailangang mapanagot ang nasa likod ng karumal-dumal na krimeng ito. Maliban sa kautusan ng Pangulo, humiling din ang Presidential Task Force on Media Security sa P N P na bumuo ng Special Investigation Task Group o S I T G upang pangunahan ang pagsisiyasat sa kaso. Ayon kay P T F O M S Executive Director Paul Gutierrez, maaring may koneksyon umano sa trabaho ang pagpaslang kay Jumalon. Bagaman tinitingnan pa nito ang anggulo sa pagpatay sa radio broadcaster, nais din nitong hingi ng tulong mula sa National Bureau of Investigation o N B I upang mas mapabilis ang pagresolba sa kaso. Samantala, nag-alay naman ng candle lighting protests ang ilang grupo ng mga kabataan at media organizations sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kagabi, kasunod ng pagkondena nito sa pagpatay sa fifty-seven-year-old radio announcer. Una nang kinondena ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P at ng Misamis Occidental P N P ang walang habas na pagpaslang kay Jumalon. Kahapon ng umaga nang puwersahang pasukin ng dalawang hindi pa natutukoy na suspek ang bahay ni Jumalon at biglang barilin ito ng dalawang beses sa mukha habang umeere sa kanyang programa. Isinugod naman siya sa ospital ng kamag-anak ngunit idineklara itong dead on arrival. Si Jumalon ang ika-isang daan at siyamnapu't siyam na pinaslang na journalist mula noong taong nineteen eighty-six at ikaapat sa kasalukuyang administrasyon. Sinampahan na ng mga kasong kriminal ang isa pang person of interest sa pagkawala ng guro at beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon kay Police Regional Office four A, kasong carnapping at estafa ang inihaing reklamo ng P N P Highway Patrol Group Calabarzon sa P O I na huling may-ari ng sasakyang ginamit ni Camilon ng araw ng kanyang pagkawala noong October twelve sa Batangas. Nadidiin sa kaso ang dating may-ari dahil sa paglalagay nito ng peking pangalan at address sa deed of sale ng sasakyan bago mapunta kay Camilon. Una nang tinukoy na person of interest ang isang pulis na umano'y karelasyon ng biktima at ang kikitain umano sana ng biktima sa Batangas City bago ito mapaulat na nawawala. Subalit tikom pa rin ang bibig ng naturang police major sa kahit anong impormasyong tungkol kay Camilon at sa maaring kinaroroonan o kalagayan nito. Itinaas na sa two hundred fifty thousand pesos ang pabuya o reward sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa lokasyon ng beauty queen.
Nakatakdang pag-usapan ng Pilipinas at Japan ang Proposed Reciprocal Access Agreement o R A A na magpapalakas sa military cooperation ng dalawang bansa at seguridad sa rehiyon ayon kay National Security Adviser Eduardo Año. Sa isang statement, sinabi ni Año na significant steps sa golden age ng bilateral relations ng dalawang bansa ang pag-anunsyo ng formal na negosasyon para sa R A A at paglunsad ng bagong security aid. Binanggit din ni Año ang commitment ng Japan na magbigay ng coastal surveillance radars at support sa ilalim ng Official Security Assistance Program ay isang testament sa kanilang dedikasyon na palakasin ang security and deterrence capabilities ng mga kaalyado nitong bansa. Noong Biyernes at Sabado nang bumisita si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa bansa at inilahad nito ang trilateral cooperation sa pagitan ng Japan, Pilipinas at Estados Unidos upang protektahan ang freedom of sea navigation sa South China Sea. Sa oras na maisapinal, ito ang kauna-unahang R A A ng Japan sa miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at pangatlo kasunod ng Australia at Britain na nagsimulang maipatupad nitong taon. Mayroon namang existing Visiting Forces Agreement o V F A ang Pilipinas sa Estados Unidos at Australia. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.